Magandang araw po mga guys. Ito, mag-harvest na po ako ng papaya. Ito ang mga harvesting kong mga papaya mga guys. Mag-harvest na po ako mga guys. Uunahin ko itong mga maliliit. Ito po. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan, ayan, may tinira po ako mga guys. Yun, mayroon pa doon sa labasan na harvesting guys. Oh, harvesting ko. Ayan po. Ayan. Ayan, mayroon pang isang mal- malaki. Okay mga guys. Yan po, marami akong harvest mga guys. Ayan. Maraming salamat po mga guys. Sige po, ingat. Mag-comment lang po kayo sa baba at mag-like. Sige po, salamat po.